So kami po'y gumala dito sa store.
Kami ay gumala dito sa iyong tindahan at syempre itinakikita lang namin ay sa vlog ni ate. Ay gusto namin makita ng personal at kami proud na. Eh, sobrang proud kami.
Oh. <laughs>
Maganda pala siya. Parang si jacket.
Wow! Thank you po, Ma'am si Press.
Ah, ganda.
Hello po mga kadilag!
Ah, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay Sunday at wala pong pasok si Kagwapo lang kaya kami po ay gagala.
Niyaya ko si Kadilag ka na Ate Hycen, kana Talalay dahil simula po nung sila ay nagpatrabaho nung kanilang tindahan ay hindi pa po kami nakakabisita. So nakikita namin, napapanood lagi sa vlog ni Ate Nels, ay parang gusto namin na sumilip at bumisita sa tindahan ni Natalalay.
So let's go!
Let's go!
Meanwhile.
Dumaan po kami dito sa Jollibee bago pumunta kala Talalay dahil bibilan po namin ng pasalubong yung dalawang bata ng merienda. Ayan, naka-order na po si Lugs sa kanyang pamangkin.
Order na tayo. Tawagin na lang daw ang pangalan.
Okay. Buti tamang-tama, hindi pa lunch yung punta natin dito. Kung hindi ay napakadami.
Nahaba na pati ang pila.
Oh, ito na po yung order. Kala Talalay. So let's go!
Let's go!
Oh, approaching na tayo sa Dimple Store.
Dimple Store.
At by di si Dapo. Si Dapo ay narito. Nag-ano ka din, Dapo?
Magwa-wifi.
Ay, <laughs> nagwa-wifi.
Ganda, ano eh, malaki ang ating mama.
Oh. <laughs> Abay, health center iyan.
Ah, ay, pwede pala. So, narito tayo na po.
<laughs>
Akala ko yun.
So kami po ay naririto ngayon at bumibisita.
Alalay, halika na po.
Wow! Halika na po at may pasalubong.
Oh, halika. Wow! <laughs> Oh, may pa.
Oh, bless sa ninang, bless.
Bless sa ninang, halika. Bless sa ninang. Bless sa ninang. Dapo, halika.
Wow! Very good.
Oh, merienda time. Kasi,
Merienda time, Dapo.
gusto mo ng Jollibee?
At saka Talalay.
Ah, Talalay. Mm.
Ganda ni, nahihiya ka. Ano sasabihin mo?
Wow, may burger. Oh, bigyan pa.
<laughs>
Bigyan sa mama. Dalawa, bigyan mo mama. May spaghetti.
Oh, merienda ka na muna. Ah, sila po.
So kami po'y gumala dito sa store.
Kami ay gumala dito sa iyong tindahan at syempre itinakikita lang namin ay sa vlog ni ate. Ay gusto namin makita ng personal at kami proud na. Sobrang proud kami.
Oh. <laughs>
Maganda pala siya.
Malawak han eh.
Malawak. Oh. Ano?
Bebe, kain na.
Ganda. Merienda muna.
Opo, malawak.
Merienda po muna. Ganda.
Bebe.
Gawa mo. Oh, ganda ng tindahan ni Talalay.
Wow, baby talalay.
May mga paninda na pala silang ano.
Ganda. Kain ka na ng iyong spaghetti.
Kain na muna, hala.
Merienda time ng dalawa.
Ganda. Meron na rin pala dito mga ano si ate, ano.
Yung panglagay ng stock, honey.
Oh.
Anong tawag diyan?
Stand. May shelves. May shelves na. First time ko lang nakapunta dito.
Malawak.
Malawak nga.
Oo.
Ano eh. Ito yata yung dating kahiran ni nanay.
Mm.
Ay, ano eh. Oo, nagamit pa ni ate.
<laughs>
Oo, maganda. Akala ko nga ito. <laughs> Doon namin na muntik pa kami maligaw at iba na ang itsura.
Aba.
Ganda. Siya pati ay kahit ganito ka yung ano yung lagitik ang init. Ay hindi mainit at mataas ang ceiling.
Ah.
Ano?
So, congrats kay Ate Hycen sa kanyang
Congrats Ate Hycen. Siyempre kami proud kay Ate Hycen kaya kami ay bumisita dito.
Thank
Ganda.
<laughs> malawak, Ate Hycen.
Congrats sa inyo.
Pwede ka pa ditong magtinda ng iba pa, honey, na produkto.
Lawak. Oo, utay-utay.
Oo.
Tapos ay pwedeng kung ay si Kuya RJ ay merong huli.
Isda. Oo, oo nga, honey.
Dito dito lang sa harapan natin nga mo. Malawak pa. Ano yun?
Wow.
Dito na sa kanila ng mga agaw pala.
Oo.
Ayun.
Utay-utay lang.
Kaunti-unti lang. Oo nga daw yun eh.
Malapit din po kayo sa school, honey.
Oo.
Sabi nila, Baran, pag dito daw yung nagtinda ng kami, dito na daw sa TV.
Mm.
Titinda.
Aba.
<laughs>
<laughs>
Sabi mo sa mga kaklase mo eh.
Oo.
Oh. Ikaw ang magse-sales talk. <laughs>
<laughs> Ikaw eh, ito bagay kaya mo binuksan?
Kasi nung Sabado bagan, parang Sabado yan.
Isang araw. Ano, Sabado eh. Ganda. Ganda ang tindahan ni Ate Talalay.
Mm.
Utay-utay lang. Ay, sa si Ay, ba pala si Becca eh. Sumunod.
<laughs>
<laughs> Sabi niya tayo eh. Ay, sumilip din. At gusto siguro makita itong... Ay, sa bagay, nakikita na niya
Oo,
Ay, nung siya
ito, honey.
nakapunta na.
ay nagpunta dito, ay ginagawa pa ito.
Ah, wala pa itong sasahig, honey.
Ah.
Ay, may ano ka diyan.
Ha?
Si Kagwapo lang naman ay first time makapunta dito tsaka ako, honey.
First time.
Kaya po ko inaya din ni Kagwapo lang.
Oh, may na pala si Michaela na yan.
Oo. <laughs>
Kami bumisita lang at gusto ko makita ng personal ito kay Ate Hycen. Maganda.
Mm.
Ay, ano ang feeling ay si Masaya.
Pagkakabalahan.
Di. <laughs>
Kaya dapat ay laging fresh ang tindera.
Oo.
<laughs> Dapat
<laughs>
Pag ako naliligo at ako naglinis din nasa
ay ganun ka.
Ah, oh, dapat ay fresh at kapag
Ah, fresh.
Para malayo ang daan, dapat pala kayo magpagkuhan, magpapalagay ka na rin dito.
nagbibili.
Oh.
Oo.
Lagyan nga yan.
Pero maganda, malaki siya. Maliwalas pati.
So kami po ay tatambay muna dito.
Tambay muna. Kwentuhan. Tayo dadaan din ka na Ate Nels. At malapit na naman dito ka na Ate.
Mm.
Yung mga kumare dito na bumili.
Yeah.
Oo.
<laughs>
Siyempre yung best friend mo, dito na bumili. Oh.
Wala, hindi malayo doon.
Ah, malayo ba doon?
Oo, malayo dito. Sabi nga, ho, ay malayo ang bilihan namin.
Ate, alam mo kung anong maganda habang kakunti pa ito. Ito yung magandang halo-halo. O kay ano yung magkakanin.
Oo, magsasummer. Oo nga, Ate Hycen pala.
Dito, magsasummer.
Pagdating nga ni Milot, ay
Maglagay ka lang ng mga may table dito ah.
Oo, ay pagdalo ng araw, ay napakainit.
Mm.
pagdating nga ni Milot, mag-ano daw nga kami, tatay barbecue daw, saka palamig.
Yun, pwede dito sa labas. So, balot, gano'n.
Balot.
Sabi nga ni Milot, ay nag-ano.
Tapos ay anuhan dito ah. Kung meron kang baway halo-halo, ano yung magsasummer.
Oo.
Okay, palamig ah. Kung may gano'n, palamig, madali lang.
Nag-ano.
Ito naman pong bahay nila ay tabing kalye.
Tabing kalsada, maganda.
Oo, tabing kalsada. Kaya kumbaga daanan din han eh.
Mm.
Madadaanan ng mga customer, bumibili.
Mga madali siya. Ganda, nakaka-proud.
Mm. <laughs>
A few inches later.
Kami paalis na Ate Hycen.
Ah,
Sabi ko, yung bag mo.
may aalis na Ate Hycen.
Bye-bye. Nakaka-proud. Kami lang sumilip at gusto lang namin makita ng personal yung iyong tindahan.
Oo.
Wow!
Oh.
So sa mga susunod ay tayo gumala ulit at baka may mga ibang nadagdagan na ng paninda.
<laughs> Ibang changes, so.
Oo. Halimbawa kung meron ng ice candy, adi tayo bibili, hani.
Oh, may halo-halo.
May halo-halo o kung ano man.
Oh.
Kami paalis na ha.
Suportahan ng produkto.
Tayo na, paalis na kami.
Bye-bye, baby.
Bye-bye. <laughs>
<laughs> Hindi pa liligo, baby.
Dapat nga dapat yung bukas din ay para
Let's go.
Let's go. Tayo muna dadaan ka na Ate Nels TV. At malapit ka naman dito yung kala Ate niya.
Mm.
Ha?
Let's go.
Bye-bye, Talalay.
Kasi para sa kanila.
Ah.
Bye-bye.
Kala ko kanina ito yung pinagawa. Narito kasi na po. <laughs> Sabi ko malaki pa ito.
<laughs>
Ito pala ay
Si Kuya RJ po ay biglang dumating ay Parang may ibibigay yata, papadala sa iyo.
May papabigay daw na isda para kay nanay.
Wow!
Wow, salamat kuya.
Salmon na yan.
Ate Salmon, si Kuya
Oo.
<laughs>
RJ ay may binigay na isda para kay nanay. Amin na lang ibibigay, ha? Saka kay tatay.
Matutuwa ang nanay.
Salamat kuya. Thank you.
Sige, kami pa'y tutuloy na.
Okay na kami.
Ayan, narito na po kami kala Ate Nels. Pero sila po pala ay may bisita. Nasa fish pond.
Sila ay nasa palaisdaan.
Mm.
Ay tayo na may medyo nakakahiyang pumunta doon. Siyempre may bisita sila.
<laughs> Oh, ma.
Oo. Ang narito lang ay si Baby Kim.
Oo.
Ay pag hindi pa natin na antay at bawi wala pa sila, ay atin na lang ang i-message.
Oo.
So kaya tayo pumunta dito, Kadilag.
Ako sana ay magpapaalam. Gawa ng next weekend. Ay, ngayon parating na weekend ay paluwas po kami.
Ngayong February 2 po.
Ay magpapaalam sana kay Idro at kasama din baga ikaw.
Doon na lang ka na Idro. Oo, sasama ako.
Mm.
So next, ngayon po Sabado at Linggo ay oath-taking na ni Bibi. Dahil bagat siya po ay nakapasa sa kanyang board exam.
Ay board exam. Oo.
Ay kaya wala pa si Ate Nels. Pag wala pa, di mamaya na lang, i-message ko na lang mga kadilag.
Mm. So, yun. Hintay na lang po namin dito. Nakay dito ko na ni tahimik pag si Teo.
Tahimik. Oo nga.
<laughs> Nakakamiss si Teo.
Nakakamiss.
Pwede po't pinapanood namin yung mga vlog nila. Oh, iba yun si Teo.
Si Teo, <laughs> wala kasi mangot, iniwan.
<laughs> Ay, iniwan.
Okay.
Oo. <laughs> Napaka-cute.
Iniwan na. Nag-aantay, wala.
Oh.
<laughs>
Iniiwan nga nila na. <laughs> Ayan po, at kami po ay nakapag-sabi na kala Ate Nels, mga kadilag.
Yan, so dumating na po si Ate Nels saka si Bossing Emil.
Mm. Galing pala isdaan. So sila po ay nagpapahinga muna.
So galing pala isdaan. So kami po ay pauwi na rin mga kadilag at okay na rin naman po yung ating pagpapaalam para sa weekdays.
Mm.
Ngayong weekend.
Weekend. So tamang-tama dahil 3:00 na.
Alas 3 na. So kami po ay
At hindi na ganayong kasakit sa balat ang init. Kaya kami po ay aangat na.
pauwi na.
Mm. Kami po ay paalis na. At may idadaan pala tayo sa terminal ng bus o van.
Bus na lang.
Papadala ng pasingaw kay Kuya EK.
So ito ay limang pasingaw.
Order daw po niya yan. Oo.
Let's go.
Order yata sa kay Ma'am Grayson. Yan naman pong isda ay yung galing kay Kuya RJ kanina. Nilagay mo na yun sa ref. Ayan, ito na po yung ipapadala. But na mo na lang, Lug. So, binila na lang po namin ng eco bag. Dito po namin ipapadala sa terminal ng bus. Sakto po at pang 4:00 ang biyahe, mga kadilag. Okay na po. Nakuha ko na din yung pangalan ng driver at saka plate number.
Ha?
Okay na. Dumaan po kami dito sa Kwek-Kwekan, mga kadilag. Magmemeryenda muna.
Nakuha na po si Cadillac.
Dito pala kabi-kabi lang sa...
Oo. Ito po yung sa tabing kalsada.
Bumili din po kaming buko juice. Sarap. Ayan, babayaran na lang po ni Lugs at kami po ay paalis na. Busog naman, honey.
Busog Welcome.
Thank you, Lugs. Tumigil po kami dito sa linisan ng motor mga kadilag at lilinisin po namin yung aming motor at sobrang dumi na. Ayan. Si Lugs po ang maglilinis. Satisfying ang paglilinis, honey. <laughs> Tanggal naman ang dumi. Okay na, linis na. <laughs> Yeah. Parang violet palang kulay na ito. <laughs> Akala ko ay brown na nung una. Violet pala.
Si RJ, para daw kay nanay at kay tatay, salmon.
Wow, thank you. Sariwa, eh.
Oo, sariwa yan.
Galing dito.
Kasi nanay may pinuntahan lang, si tatay naman ay tulog.
Oo. Ayan, narito na po kami sa bahay, mga kadilag.
Puti ko naman ganun.
<laughs> So, ayan, si Kagwapo lang po ay umuwi po sa kanila, bumalik. At may dinaan daw po pala dito si Ate Leia kanina. Ay wala tayo dito.
Oo.
Sabi din ni Mama at tayo nasa Abyawin.
Oo, kana Ate Nels. Ay iniwan pala ni Ate Leia sa bahay.
Oo. Ah, okay.
So ito ay from Ma'am Cypress, Kadilag Laila.
Wow. Wow. Thank you so much po, Ma'am Cypress.
Buksan eh.
Bubuksan ko na mga kadilag itong gift ni Ma'am Cypress. Wow, thank you so much po.
Ay, nasira ko na yung lagayan.
Mm. Yan na may ganun daw. Pag gift ay wow.
Wow. Aba.
Wow.
Ano kaya ito?
Wow, parang si jacket.
Wow! Wow! Thank you po, Ma'am si Pres.
Ah, ganda.
Favorite color ko yung mga may touch of violet, tapos yung mga gantong kulay.
Oo nga. Ang gandahan eh. Sukatin mo nga, Log.
Thank you po, Ma'am si Pres.
Sukatin mo nga. Gandahan eh.
<laughs> Cute.
Wow. Cutie.
<laughs> Thank you po, Ma'am si Pres.
Ganda. Bagay sa iyo. Lalo kang pumuputi. Wow, bagay. Tingnan mo sa salamin. Bagay sa iyo. Promise.
Po, si Pres.
Ganda. Maganda siya mga kadilag.
Cute yan eh.
Mm.
Gagamit ko ito yung pag ano ah. Pag ako'y magja-jogging o kaya maglalakad.
Oo. Oo nga, han eh.
Ako madami araw-araw na naglalakad sa tabing dagat.
Saktong-sakto yan.
Saka pag malamig. Thank you po ulit. God bless po. Ayan, at paalis na po si Kagwapo lang.
Yan, dahil bukas ay Lunes, kaya po ay pauwi na po mga kadilag.
Bye-bye. May pasok na naman. Ayan, mga kadilag.
Bye-bye!
Thank you so much po sa panonood.
Bye-bye!
Bye-bye!